Alright, welcome ulit sa ating channel. Guys, may bagong update ang Facebook ngayon tungkol sa profile locking. Meron ng feature ng lock profile dito sa atin sa Pilipinas. Pwede na natin i-lock ang ating Facebook profile na hindi ginagamitan ng kung ano-anong tricks. Tulad ng V P N at pagpapalit ng language, di na nga gumagana ang mga tricks na yon eh. Ngayon ay kasama na talaga sa feature ng Facebook ang profile lock at pwede na natin i-lock ang ating mga Facebook account. Siyempre sa mga may gusto lang. Paano i-lock ang ating Facebook profile? Buksan ang inyong Facebook account. Then pumunta sa inyong profile. Buksan ang tatlong dots para sa more options. At makikita na natin dito ang lock profile. Pindutin yan at pwede na natin i-lock ang ating profile. Ayan, nakalock na ang ating profile. O, di ba? Ang galing. Rewind. Ops, teka lang. Bago kayo mainis, gusto ko lang sabihin sa inyo na ang bagong lock profile feature ay gagana lang sa mga bagong create na account. Yes, tama, sa mga bagong gawa lang na account. As in, yung mga kagagawa lang na Facebook account. Hindi po ito gagana or hindi lalabas ang feature na lock profile sa mga lumang account, pwera lang sa mga nakapag-activate na dati. Yun po ang bagong update natin tungkol sa Facebook Lock Profile. Nga pala, paki-comment naman kung taga saan ka para alam ko kung saan nakarating ang video na ito. Huwag mo rin kakalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel. Kita-kits sa susunod na video mga bata. Paalam.